Hi guys! Welcome to Villa Alfredo's Resort. Ayan yung pinakamataas na uh, slide dito sa Villa Alfredo's. So ayan guys, maglalakad-lakad kami ni Jacob. Ayan. Alam niyo ba guys na ang Villa Alfredo's ay meron siyang sixteen big pool. Ayan guys, isa lang sa mga naipakita ko dito sa, maipapakita ko dito sa videos na ang mga ang mga pool dito. Pero meron pa akong hindi na videohan dahil sa sobrang lawak hindi ko na nagawang lakarin pa. Ayan guys, nung gabi pagkadating namin, sinamantala na namin ni Ate Lee ang pagligo or pagbabad sa pool habang walang tao syempre. Nasolong-solo namin yung pool. So ayan, nagkape-kape kami sa gilid. Tapos bawal pala ang magkape sa tabi ng, sa gilid ng pool. Pero nakapagkape naman kami guys. Ayan. Hindi ka nakakatakot ang pagligo sa gabi, lalo na meron naman siyang tagabantay or meron lifeguard guys. Ayun. Tag-isa kami ni Ate Lee sa mga na lifeguard. Nakakatuwa lang yung mga halaman dito guys. Tingnan nyo, puting-puti yung halaman sa gabi oh. Ang gandang tingnan. Alam nyo ba guys na bawal na bawal ang kumuha ng halaman dito kasi may multa ng two thousand. Bawal na bawal kang kumuha ng ano, halaman dito. So ayan guys, kinabukasan, pumunta kami sa mini zoo or aviary na ang thirty pesos. <laughs> Tingnan nyo si Ate Lee, natakot siya sa <laughs> kay Bornok, sa ahas. Akala ko't matapang siya. Marami silang different kinds of ano dito, birds. Like parrots, and basta marami iba't iba kasi hindi ko na lahat na videohan dahil nga puno na yung storage ko guys. Meron sila ditong mga aquarium na eh, deep, deep, iba't ibang mga fish, uh, turtles, basta ang dami guys. Kaya mag-enjoy tiyak ang mga bata dito. Tingnan niyo si Isha, ang tapang-tapang niya guys. Hinahawakan niya si Bornok. Daig pa niya ako. Ay, nakakatakot. Pero mabait si Bornok guys. Ayan, yung mga iba't ibang birds na yan, pwede kang magpa-picture sa kanila. Ayan, tingnan mo yan, parrot na yan. Nag-hi ka sa noon niya, nag-hello din siya guys. Ayan. Then, papakitang gilas pa yan guys. Tingnan nyo, ayan, yan, yan, yan. Ang ginagawa niya. Hmm.
Ayan. So, ayan. Pumunta na kami dito sa pool ng pambata kasi mag-swimming na sila Aisha, si Jacob, si Gia. Ayan. Magsiswimming na sila. Ayan sila. Then, kami naman, syempre, magbablog ako guys, diba? Alam nyo naman. Tsaka ma- mainit sa araw, arte-arte. <laughs> So, ayan. Kami naman ay maglalakad-lakad, sila ay magsiswimming. Mm, ayan. Enjoy na enjoy yung mga kids. Mm, yun, oh, may bumubuhos pang tubig sa taas. Tsaka may jacuzzi dito guys. Dalawa to, pero isa lang ang may tubig. Yan si Marian at si Ate Lee. Ayan. Alam niyo ba guys na bukod sa meron din siyang wall climbing dito guys. And zip line. So, lakad-lakad tayo. Di na namin napuntahan yung pinakamalaking pool dito, yung may zip line. Gawa ng napakalawak kasi guys. Sa sobrang lawak, masakit na yung paa namin maglakad. So, ito guys, in under maintenance pa siya, kaya hindi siya open, hindi siya nag-ooperate. Ayan, under maintenance nga siya. Marami ditong pag-stay, pwedeng pag-stayan ng mga rooms, guys. Mababa lang naman yung kanilang uh, presyo. Pwede ka mag-overnight. Pwede ka rin mag-rent ng mga cottage until midnight, twelve o'clock, twelve P M guys, ang mga open yung pool. So, ayan guys, ito ay closed din. Yan, isa sa mga maganda rin na pool ito guys, kasi yung mga bata, kayang-kaya nilang languyin or may slide din siya guys. Oh, ayan. Ayan guys, di ba? Oh, galing ng bata. Oh. Tapos, meron din sila guys, ma marami silang mga ha, iba't ibang klase ng halaman. Gaya ng sinabi ko, bawal na bawal kumuha dahil may multa ka ng two K kapag ikaw ay kumuha ng halaman dito. So, ayan guys, yung ito yung wave pool. So, na, hindi na namin siya naabutan na nagwe-wave kasi nasa inaorasan yung pagpapa-wave nila. So, ayan. Lakad-lakad si Ate Lee, lakad-lakad. May pool pa doon na pambata.
Ayan. Ayan guys, yung pool. Pwede sa mga bata. Oh, ang laki-laki. Ang ganda pa ng view. Pwede ka picture-picture. Yan, sinamantala niya. Limang pa picture. Yan, picture-picture kami. Thanks for watching. Subscribe to my channel guys.